Open lang po natin ang Connect to Card app. Tapos, type nyo lang ang inyong username at ang inyong password. And then, log in. At punta po kayo dyan sa Fund Transfer at sa Interbank Fund Transfer via InstaPay. Tapos, account number. At pindutin ang input information. Tapos, select bank. Hanapin nyo lang dyan ang nakalagay na Gcash. Tapos, i-type ang number nyo sa Gcash. Tapos, pangalan at apelyido. At kung magkano yung gusto mong i-transfer. Nasa sa inyo po kung magkano po. I-check nyo muna yung balance inquiry nyo doon sa Connect to Card. Bago nyo i-submit, check po muna yung laman ng Gcash nyo kung madadagdagan. Ayan po, two pesos and forty cents lang yan. Tapos balik tayo sa Connect to Card. Bago i-submit, nanghingi sila ng input mobile PIN nyo. At ayan na, okay na po. Pwede nyo pong i-download yan, confirmation, pa, o kaya ay screenshot nyo na lang.
I-check po natin kung nadagdagan yung Gcash natin. Ayan nga po, one hundred two pesos and forty cents na siya. Kasi one hundred lang po yung tinransfer ko. Okay na po. Kung may katanungan po kayo, comment lang po. Salamat!